What's up mga tol? Kaya lumalabas po ang langis dito sa airbox ng aking one two five M three. So ito lang po ang may ano mga tol, kailangan lang pong lilinisin.
Kaya lumalabas yung langis sa airbox.
Ayan.
Airbox.
So ito, nandito po manggagaling yung ano, yung langis bumubuga.
Dito yung langis mga idol.
So kailangan po nating lilinisin.
Kaya lumalabas yung langis ko dito.
At dito lumalabas sa may airbox. Ayan.
Tank.
So kaya kailangan natin papagawa. So mura lang pang pinagawa nito mga tol kasi kailangan lang linisin ni kuya ng mekaniko. Ayan. Yung kaha na yon, daanan ng langis. So nandito tayo sa T J Moto. So yun mga tol, kinabit na. Nalinis na mga tol at na-testing na rin namin. Wala nang bumubuga, siyempre. So yun lang mga tol, maraming salamat.